Bigla akong nilapitan ng kasama ko at ginulat ako. At ang kamay ko naman na napakabilis pumitik, idi tinamaan ng kanyang itlog. Ah! Nega, panty opso! Wala daw siyang panty, sabi niya. Kahapon ay napakasakit ng ulo ko. Wala kasi akong tulog na maayos dahil palitan namin ang schedule sa trabaho nitong linggo na to. It takes 3 to 5 days bago ako nakaka-adjust at nakakabawi ng tulog. 4 hours lamang ang tulog ko. Nagising pala ako ng bandang alas 7 ng umaga at alas 4 pa ng hapon ang pasok ko. Nung bandang alas 11, bumaba na ako para mag-toothbrush at para maghilamos rin. Dahil pumalit ako sa lunch break ng mga pang-umaga kong kasama nang biglang pumasok si Diwata para manggulo. Makulit din kasi to. Dito pala sa company namin, may schedule kaming palitan sa break time.
Kain na, Brad!
Pero mga 30 minutes lang naman.
Hi ka muna! Hi, vlog!
Hi. Happy New Year, everyone!
Nandyan pa si
Kaya lang umaabot din ng 1 hour kasama ang preparations. Siyempre nakakahiya naman makipag-usap kung hindi ka man lang nakapag-toothbrush at madalas kagigising mo pa lamang. Matapos nilang kumain ay ako naman ang nagmadaling kumain para makagawa rin ng mga bagay-bagay na pang-personal. Mahaba pa ang oras na hinintay ko para sa oras ng pasok ko at gusto ko sanang matulog sa mga oras na to. Kaya lang nang makaidlip na ako ay may biglang sumadsad na palita sa ibabaw ng kwarto. Kaya nagising ako at di na ulit nakatulog. Loading area kasi ng katabing factory ang ibabaw ng tirahan namin. Bali nasa underground na kami. Nagigising talaga ako kapag may sumasadsad na ganon. Pero sa tunog ng mga truck at forklift, nasanay na kami at hindi naman gaanong nadidinig sa kwarto. Kaya sobrang sakit ng ulo ko nung pagpasok ko na sa trabaho. Ito planggana pa rin ang ginagawa ko. Nakapermis na ako hanggang matapos ito at aabutin pa yata to ng 2 linggo dahil marami ang order nito. Sunod-sunod ang pagpupulyang ng mga gawa at napansin ko lang na may trouble pala dito. Hindi kasi pumapasok lahat ng ini-inject na plastic sa molder, kaya nagkukulang yung product at dito napupunta yung mga hindi pumasok na plastic. Isa lang pala to sa maraming cause ng pagpupulyang ng product sa mga plastic injections. Matanda na rin kasi ang makina na to kaya pabago-bago na rin ang timpla nito. Sa dami na nga ng naipon dito at tumigas na kaya nahirapan akong tanggalin. Hindi rin kasi ito madalas nakikita kung hindi pa dumadami, maliban na lang talaga kung iilawan mo mismo. Ito rin ang dahilan kaya umusog itong heater ng nozzle nitong injection. Kumapit na kasi yung iba't ibang parts dahil tumigas na yung plastic, para na siyang plastic welding. Pero teka, pag Pinoy ka, hahanapan mo talaga ng paraan, pero natutunan ko rin lang to sa mga nauna kong kasamahan. Maingat nga lang sa part na to dahil 200 degrees Celsius ang pinakamababang init ng nozzle. Kaya mapapasok ka talaga kapag nasagi mo yung part na yan. Di na kasi ito nauusog dahil nasa pinakamaksimum na niya. Matapos ko itong ayusin ay pinagana ko ulit. Nung umpisa nagpupulyang pa rin pero binago-bago ko ng paunti-unti ang setting. Umokay naman na. Hindi rin naman nasasayang ang mga pulyang dahil gigilingin lang din naman at ihahalo sa mga bago. Paulit-ulit din pala akong nagkakape sa shift ko na to dahil inaantok talaga ako. Pero sound trip lang pala ang makakawala ng antok ko.
At ngayong bukas, kailanman nag-iba. Wala bang bukas?